Hello mga ka-friendly! For today's video, i-share ko naman sa inyo kung paano kami magluto ng adobong iga sa Batangas. Recipe din ito ng aking ina, kaya naman sa madalas ay nakakalimutan ng aking ama ang high blood niya. Kaya tara na, Gina yan. Ang sikreto nga sa masarap na adobong iga ay minamarinade lang namin siya ng ilang oras sa bawang, sibuyas, suka, toyo at paminta. Tsaka namin yan ipiprito hanggang mag-golden brown. Ayan, itatawarik-tawarik nyo lang yan diyan. Pagkatapos na yan, iaahon na at igigisa naman natin sa bawang para lasang-lasa yung bawang sa adobo at iyan ang magpapasarap din diyan. Tsaka naman natin ibabalik ang karne kasama na yung mixture kanina at lagyan natin ng kaunting tubig hanggang lumambot yung karne. Mga 2 oras kasi wala akong pressure cooker. Kung may pressure cooker kayo, mabilis lang yan.
Paiga na yung ating adobo ni.
After 2 hours, ayan ang mga ka-frenny, luto na.
Ito yung gusto nating consistency ng ano, adobo. Yan yung paiga. Balik-balik rin mo yan ng kaunti diyan. Hindi na natin ito nilagyan ng asin dahil may tuyo na, mapapaalat pa. Balanse naman na yan, may suka. Oh, kalambot na oh, naghihiwalay na. Oh, ayos na ayos na oh. Igang-iga na rin, lumabas na rin yung sarili niyang mantika kaya talagang malasa na. Kaya let's mukbang na this!
Kain! May kanin ako sa likod. Sarap. Kain. Sarap. Kain.
Sarap. Lasa? Malasa siya. Sarap. Sarap. Ang sarap sa kanin. Sarap. Kulang ako sa kanin, kukuha pa akong kanin. Sarap. Sarap.
Mga friendship, nagdagdag lang tayo ng kanin. Nabitin ako doon sa kanin. Ang sarap ng ulam. Kapag masarap ang ulam, masarap sa kanin. Di ba? Lagyan na natin, Roy. Grabe ang lasa niya, oh. Ang lasa ng ganitong luto. Tamang-tama lang. Oh. Parang kulang pa rin ang aking kanin. Promise. Kaunti na.
Ah, sarap. Grabe. Wala na akong kanin. At mga Shingoo Frenny, maraming maraming salamat po for watching this video. At kung nag-enjoy kayo, please don't forget to like, share, and subscribe this video. And see you on our next mukbang. Ciao po!